Pinaghanap na ang grupo ng mga nakamotor na holdaper na gumagala sa Maynila. Ang pambibiktima ng grupo nasa pulpa sa C C T V. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa kuha ng C C T V noong Miyerkules sa kalye ng P. Ocampo sa Malate, Maynila, biglang nag-U-turn ang anim na lalaking sakay ng tatlong motorsiklo. Huminto sila sa tapat ng isang bangko kung saan naispatan nilang nagwi-withdraw ang isang lalaki. Inabangan nila yan at nang makalagpas ang lalaki, binuntutan nila ito sa kapinalibutan. Tinutukan pa umano ng baril ang biktima. Sinubukan pang maglakad palayo ng lalaki at bumalik sa A T M pero doon siya na corner ng mga kawatan. Tinangay sa kanya ang winidraw na tatlong libong piso. Agad namang sumibat ang mga nakamotorsiklo sa daang papuntang Pasay. Nasa pulpa nga sa ibang anggulo ng C C T V na muntik pang mabangga ng taxi ang isa sa kanila. Ilang oras bago ang pang-hold up, tinabihan ng isa sa mga kawatan ang babaeng ito na naglalakad at nang mapansin na wala namang mahihita sa target, humarurot na sila palayo. Habang kahapon ng madaling araw, lalaking foreigner naman ang napuntirya sa pareho pa ring lugar. Binuntutan din siya ng isang rider sabay hablot sa hawak niyang cellphone. Nakipaghabulan pa ang biktima pero di na niya naabutan ng snatcher. Gaya ng mga naunang rider, diretso ito papuntang Pasay. Di pa tukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek, pero ang serye ng mga nakawan, ikinabahala na ng barangay na sumasakop sa kalsada. Tumanggi na silang humarap sa kamera. Inilabas daw nila ang mga kuha ng C C T V para balaan ng mga residente at pedestrian na magdoble ingat. Nangako naman ang Manila Police District na pag-iibayuin ng police visibility sa lugar, lalo na sa gabi. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.